You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga WiLs lovers ng WiLs TV Mix Vlog. Ayan naman po, ipapakita ko po sa inyo yung aking tanim sa labas. Dahil dati kasi po, may tanim po ako dati, talagang naman nakaka-harvest po talaga kami ng aming, kumbaga, yung para sa amin lang po talaga. Minsan nga nakapagbigay pa kami ng mga alugbati sa aming kapitbahay, sa Paco, Manila, pag nag-uwi po ako talaga. Kaya ito po ang aking mga bagong tanim na ipapakita ko sa inyo. Ito po dun sa aming harapan ng bahay. So yan po talaga yung mga tanim namin. Kaya nakakatuwa po talaga sila tingnan dahil nga po talagang ayun po yung ano namin. So ito po yung dating tanim ko talaga nung before ako nagtanim ng panibago. Ganyan po kataba po ang alugbati namin yung na-harvest ko noon. Kaya sobrang happy kami kasi nakakalibre na po talaga ng gulay. Yun po ipanghalo namin sa mga munggo o kaya sa patola or sa miswa. Yan po talaga nahalo namin. So, ang kagandahan kasi dyan, dahil nga po medyo mataba po yung lupa dyan, talaga naman yung alugbati po talaga.
Hindi mo na kailangan lagyan ng mga fertilizer po yung mga alugbati dahil matataba po ang lupa. Kaya, ayun, kaya yung mga tanim ko dyan, nakailang beses na rin ako naka-harvest, kaya tuwang-tuwa po talaga ako. Kaya sabi ko, hanggat hindi pa namin nalagyan ng extension sa harapan, kailangan pa po talaga namin magtanim ng mga gulay para po sa ganoon, na makakabawas man lang sa budget ng sa palengke. Kaya lagi pasalamat ko kasi ilang beses na kami naka-harvest po talaga dyan ang aming alugbati. Marami na ako nabigyan dito sa Paco nung ako nagdala. Cashier din ako dito dyan. Kaya thank you so much talaga sa aking mga tanim.
Ito yung bagong tanim ko, may tanglad po. Ayan po yung tanglad na bagong tanim. So, kasi yung tanglad po talaga, isa sa mga sangkap po talaga ng halimbawa, tinolang manok. Mas masarap po kasi pag may tanglad po talaga. Yung aroma niya talaga lumalabas. Halimbawa, kumukulo na po yung tinola ninyo, yung mo talaga malalanghap po talaga yung ang bango-bango po ng tanglad. So, may tanim din akong luya, ayan. So, yung luya po, forever po, ano na po talaga siya. Ayan, kukuha lang kami konti. Pag halimbawa may ano kami doon dyan sa Cavite, ayan, magluluto kami sa aming bahay.
So, meron din namang oregano. Ayan. Oregano po talaga hindi mawawala yan dahil gamot talaga. Pati sa pusa ko, kay Lino, yung ginagamot ko po si Lino sa oregano dahil nga po mas mabisa daw po yung panggamot sa mga pusa na may sipon. So ayan, yung mga malunggay, tumubuti-buti naman po talaga yan ng malunggay. Ayan. So nakakatuwa po talaga mag-harvest dito. Then, magtatanim ako ng panibagong alugbati. Yan, nilinis ko muna yung dito kasi minsan may mga American frog dyan na malalaki. Inaalis ko. Minsan kasi talagang nakakatakot din yan kung sa halimbawa papasok sa loob ng bahay. Kaya inaalis ko yung American frog dyan. So sa totoo lang po talaga, itong mga bagong tanim ko na to, kaya pausbong na po siya. Kasi medyo tag-ulan na kasi that time, nagtanim na talaga ako. Inililipat ko po yung mga alugbati na dito po sa may bandang gilid para makapag perform siya ng maayos dito sa maluwag-luwag. So yun po talaga ang aking mga ginagawa pag nandito sa bahay namin sa Cavite. So mas mainam po talaga na marami kang tanim dahil nga ay hindi mo namamalayan pala, pwede na harvestin. Kaya nakakatuwa po talaga. So ang akin kasi dyan, marami kasing ano dito sa kabila, yung mga alugbati na ligaw na doon na tumubo sa may likuran, sa may poste, yan sa may pader. Sadyang nililipat ko talaga lahat dito para maayos po talaga siya kasi binubungkal-bungkal ko naman yung lupa para po talaga makapag ano talaga siya, produce ng maraming dahon. So ayun, pero hindi po ako nag-apply dyan ng fertilizer na kasi nga yung dati, yung pagtanim ko dyan, yung mga dati yung may tanim ako na sitaw, yan, naglagay ako ng fertilizer. Pero ito kasi yung, itong ano kasi, itong alugbati, kaya tinimulagyan na siya ng fertilizer, tumutubo po talaga siya kahit saan. Lalo na po yung iba dyan na talagang yung bunga. Ngayon, medyo dito na po yung mga alugbati na yan. Yan, nailipat ko na po siya. Yan, nakakatuwa po talaga, grabe po talaga kasi pati po yung kapitbahay namin napapansin po nila na marami ng tanim dito. Sabi ko sa kanila, pwede kayong kumuha dyan kahit ano talaga, kahit malunggay man, alugbati. Basta na kako, yung ano naman, kumbaga, yung Yung tag nito, yung mga oregano, pwede din sila kumuha. Wala akong talagang ano na pinagbawalan sila. Pwede silang kumuha dyan. Kasi wala naman po kami. Sabi ko nga, pag halimbawa pag uwi ko, kung mayroon akong ano, yan, sabi ko, hindi naman po sila araw-araw kumukuha. Minsan nga, pag uwi ko doon talagang ang alugbati po talaga, hindi na talaga, ano kasi medyo ano na, sobrang ano na talaga, kumbaga yung dahon na dami na. Kaya sabi ko, pwede kang kumuha dyan anytime ako. Kasi nga, may malasakit naman po sila. Yan, dinidiligan yun sa ng harapan ko, yung mga halaman, dinidiligan nila yan pag wala ako. Kaya super happy ako sa kanila maging kapitbahay kasi andun yung malasakit nila po sa amin kahit wala po kami. Yan po, sabi ko, ito may bago akong tanim, pwede rin kumuha ka. Kung dami niyan, hindi natin maubos yan. Kasi nga, every week kasi pag may nauwi ako, may marami akong umuwi sa Manila. Kasi nga, yun, alugbati. So, isa sa mga nagpapasarap po talaga ng munggo, alugbati. Kung ayaw mo na sa munggo o alugbati, pwede mo naman siya ihalo sa patola or dito sa sinabawang gulay talaga, pwede din alugbati. Kahit saan yan na pwede mo siya ilagay pag halimbawa sa mga sabaw-sabaw. So, pati tinola din, pwede din yun. Ano, alugbati. Basta, nasa sayo na po yun. Kaya sabi ko, magtanim tayo dito dahil nga, lalo pag magdi-December na ngayon, talaga naman yung presyuhan po ng gulay halos dumobli na din. Kasi nga, ang dating kilo ng ano ng kalabasa nasa 70, ngayon 100 na ang kilo. So ayun, alugbati dati 10 yung tali, ngayon 20 na. Kaya hindi ka na makakabili talaga ng 10. So ayan, kailangan natin talaga kumbaga magiging teknik tayo sa ano, kung sakali man yung mga lupa kayo dyan, kahit sa paso pwede. Ako magtatanim naman ako dyan ng okra kasi tag-ulan na. Ayan. So may mga seedling ako dyan. Nakakabili ako ng seedling dyan sa may sa Lazada, may paninda sila o sa Shopee meron silang paninda mga seeds na pwede mo itanim talaga. Kaya todo ako talagang asikaso dyan sa aking munting garden. Kaya hindi lang munting garden yan <laughs> kasi nga sa dami-dami na. So almost 1 year na ako dyan, lagi ako may na-harvest talaga. Kasi simula nung tumira kami dito, nakalipat kami sa aming bahay sa Cavite, sa Naic. Madami na akong na-harvest talaga. Kaya sinasamantala ko talaga magtanim kasi super nakakatulong ko talaga yung ano natin, yung mga gulay. Kaya super happy po talaga ako. Kaya sabi ko nga, Kung ano naman yung pwedeng itanim, tanim natin kasi habang hindi pa namin inilagay na extension po sa harapan kasi kung malagyan na ng extension yan, sa pasok na kami talaga mag-ano lupa. Kaya okay hanging alugbati kasi may nakita ko sa apps na pwede pala itanim yung alugbati nakahanging pero gawa dun sa may bote ng mga mineral, yung malaki, kaya lagyan natin ng lupa kaya madiskarte lang talaga. Kaya sabi ko, habang wala pa extension kasi wala pa kami budget na extension kasi ito. Yung space dito, ito po yung tindahan namin soon. Makapag ano na kami ng budget talaga. Kaya super happy din kami kasi unti-unti naman po natutupad yung mga wishes namin, yung panalangin namin kay Lord. Sabi nga, sipag at tiyaga lang din. Ayan, samahan ng dasal para po sa para may kapal po talaga. Kasi itong bahay namin dito sa Cavite talaga, kumbaga, dati nangangarap po talaga kami. Pero sabi ko, pag ma-approve talaga yung sa Pag-ibig ko, why not? Dito tayo, kumbaga magkaroon ng bahay kasi ang balak ko talaga, uuwi kami ng Mindanao kaysa Cebu. Ayan. So, ang saya-saya lang kasi yung mga gulay ko talaga sobrang nakikisama, yung vibes nila ba talaga sa amin. Sabi ko nga, pag kinakausap ko siya, pag nagtatanim ako ng alugbati, sabi ko, kaya magtatanim naman ng alugbati, sabi ko, gulay is life, ika nga. So, pakita niyo sa akin, sa amin na gulay is life para lagi ko kayo aalagaan, pagtatanim ako ng mga gulay na talaga naman na para po sa amin naman. Kaya, yun, siguro yung alugbati talaga, ang dami ko talaga. Lalo na yung luya dyan, nakailang harvest na rin kami dyan. Yung ano naman, no, malunggay, yan, nakaka-harvest naman tayo. Kaya thank you, thank you talaga sa, yan, may puso pa ng silingan namin. Yan. Sabi ko, huwag kayong ano dyan, huwag kayong mag-ops dyan. <laughs> Yun. Kaya kasi kapag uwi ko dito, pati yung alagang hayop nila, yung aso sa kapitbahay, talaga napapaamo namin dahil nga pinapakain ko yun si, pangalan nun, si Doggy, yan. Kaya sabi ko, sige pag andito kami, papakainin kita talaga. Sabi, huwag lang kayo magpopo dito. Wala nang pag-uwi ko naman, wala akong nakitang popo dun sa bandang harapan. Wala talaga, as in. Kaya sabi ko, papakainin ko kayo lalo, at saka babantayan ko rin ang halaman namin. <laughs> Ayan, yun talaga. Sabi ko, marirekomenda ko naman sa inyo, kung meron kayong mga mga lupa o kaya kahit na mga paso dyan, pwede na yung pagtaniman ng mga halaman para po yun, makakabawas po talaga sa budget po talaga sa palengke kung mayroon kang tanim-tanim dyan. Kaya super tuwa po talaga ako. Kaya sabi ko, hindi lang ito, forever na ako dyan magtatanim. Kung halimbawa, kailangan na palitan naman yung alugbati, katulad bago ko. Ayan mga ka-WiLs Lovers, ugaliin po natin magtanim ng mga halaman sa ating bakuran o kaya sa mga pasuman lang dyan. Kaya thank you so much po sa lahat po talaga ng aking mga followers o subscriber po sa aking channel. Thank you so much po. Sa susunod po na aking vlog, don't forget to subscribe my channel and click the notification bell naman para lagi kayo updated sa aking videos. Thank you so much and God bless po sa lahat. Bye!
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.